Magandang araw mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction, opinion ngayon itong uh, article ng Balita, Manila Bulletin. Vic, Vico Sotto, sinita mga journalist na umano'y tumatanggap ng bayad sa interview by Nicole Marcelo, August twenty-one. Puhunan nila ang kanilang reputasyon at kredibilidad. Sinita ni Pasig City Mayor Vico Sotto ang mga journalist na tumatanggap umano ng bayad kapalit ng isang interview. So ito ang sabi ni Mayor, bago tanggapin ng mga kilalang journalist ang alok para mag-interview ng kontraktor na pumapasok sa politika, hindi ba nila naisip na, oy, teka, ba't kaya handa to magbigay ng ten million? Ay, itong ten million, may asterisk, hindi daw yun ang exact amount. Estimate lang niya yun. ten million para lang magpa-interview sa akin. Yan ang uh, nakalagay sa Facebook post ni Mayor Vico. Punta natin mamaya yung kanyang Facebook post. Kalakip ng kanyang post ang mga screenshot mula sa interview ng nakatunggali niya sa pagkamayor na si Sarah Discaya at asawa nitong si Curlee Discaya, kina Julius Babao at Korina Sanchez. Ilang buwan na ang nakalipas. Okay. So, grabe. Uh, ala Mayor Magalong din. <laughs> Pasabog. O ito, ito ang Facebook post ni Mayor Vico Sotto one hour ago. Ito yung kabuuan sa kanyang post. With these interviews again going viral, let's look at it from a different angle. Bago tanggapin ng mga kilalang journalist ang alok para ma-interview ng kontraktor na pumapasok sa politika, hindi ba nila naisip, oy, teka, ba't kaya handa itong magbigay ng ten million para lang magpa-interview sa akin? I know for a fact that there are many good, honest people in media who are disappointed, if not angered, at practices like this which undermine the integrity of their profession. In this case, maybe they didn't do anything technically illegal. Ah, so take note ah, walang ginawang illegal. Ah, klaro. But at the very least, it should be considered shameful and violative of the spirit of their code of ethics. Pwede silang magtago sa gray areas. Hindi naman journalism ito, more of lifestyle lang.
Kailangan kasi ng sponsor. Pero wag na tayong maglokohan. They rose to national prominence as broadcast journalists, news personalities, puhunan nila ang kanilang reputasyon at kredibilidad. At sa ganitong kalakaran, ito rin ang reputasyon at kredibilidad na pinahihiram nila sa mga kurap kapalit ng, oh, parang may drawing ng kwarta ata ito. <laughs> Let's remember that corruption is systemic. It permeates into every sector of society, not just government. But we can slowly but surely break this cycle if more and more of us consistently do our part, wherever we are and whatever our position may be, one step at a time. So, ito po yung mga picture, oh. Yan yung mag-asawang Discaya, nandyan sa baba si Korina Sanchez, dito ata sa taas, sa Julius Babao, hindi ko na mag... So, magbasa tayo sa uh, may additional comment ni Mayor Sotto. Sabi niya, hindi naman sa gusto kong gumawa ng bagong kaaway. Parang Mayor Magalong, dumarami na ang kaaway ni Mayor Magalong eh. Kanina, bina, binabanatan siya ni Congressman Adiong, Congressman Abante. Ano pa, marami. Marami ang bumabatikos na kay Mayor Magalong. So, sigurado, itong ganitong post ni Mayor Vico, titirahin din siya. Pero tingin ko kailangan din mapag-usapan ito eh. Nagkataon malakas ako nung halalan. Pero kung sa iba nila ginawa to, baka wala na. Anyway, kayo na po ang bahala sa akin. <laughs> Very humble itong mayor nito ha. Uh, sabi ni Peter Ken, I couldn't agree more on this one, Mayor. If people can't afford millions worth public P R to make themselves look good, something's fishy. But then again, business is business for some media people. Si Chris Gardner, Mayor, I am not from Pasig City but I fully support what you're doing. Maawa na tayo sa bayan natin. Bugbog na bugbog na. We need you. I hope you continue your good governance. God bless you and stay safe. Leia Meneses, Vico Sotto will always fully support you. Proud to be a resident of Pasig only from the start when you became mayor. Honestly, I did not vote for you initially because <laughs> I didn't know you. But your good governance cannot be hidden. Prayers for you, our good mayor.
Ken Lee, Queen Lee. Sabi, Vico Sotto, go lang mayor. Dapat ma-expose yung mga buhaya na yan. Simpleng empleyado, nagbabayad ng buwis, ng tama, tapos mapupunta lang bulsa ng ilang buhaya. Generational wealth. Ah, nag-comment din si Richard Poronda Hidarian. Sabi niya, due diligence is key in any profession, especially if parang shady ang client. <laughs> uh, especially. Okay, so again, my salute and admiration to Mayor uh, Vico Sotto. Tuloy nyo lang po ang ginagawa ninyo. Kailangan kayo ng bayang ito. Sana pagdating ng panahon, tataas kayo sa politika. Kailangan namin kayo sa national. Uh, kailangan kayong dalawa ni Mayor Magalong. Sana may mga kakandidatong senador sa inyong dalawa. Siguradong mananalo kayo. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Uh, nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito ay tinutulong natin sa tribo. Namimigay tayo ng libreng yero at pako para makapagpatayo sila ng mas maayos na tirahan. Panoorin niyo ang video na ito.
Na ni ang natagaan og yero nga mag-atop na siya karon.
Salamat. Ay sa inyo kuan. Salamat sa Ginoo.
O human na gyud ang pag-atop ni kuya. So makita gyud nimo nga nahuman na sa iyang balay. So nindot na gyud kay ang balay ni kuya kay nahuman na siya og balay, nakigpuyo lang ni siya sa iyang ginikanan og mao ni ang iyang gikuanan sa iyang balay. So karon kuya, human naman gyud ni imong, imong balay. So unsa imong masulti nga nakahuman na gyud ka sa inyong balay?
Ako
O pila na ka tuig ang imong pakigpuyo sa imong ginikanan kay nakipagpuyo man lang ka?
ako dako ay pasalamat din ani kay kay ako di ko makatukod ani kung kuan kay ako gapuyo na ako sa uga- ako ugangan og kuan ka tuig lima na. O hmm
So lima na ka tuig kuya. So na na kay anak kuya?
wala pa.
Wala pa mo'y anak.
Hmm. Ako ako pasalamat ko sa Ginoo kay Ako salamat kay sa Ginoo og mag og makakita sa video dayon.
Salita na
Tungod sa among kalisod, di kini makagbalay kung dili tungod aning yun, hinabang gyud.
Oo.
Kay
Nagpasalamat gyud mo nga natagaan mo giyero.
nagpasalamat gyud sa hero kay kung dili tungod sa ila di gyud mi makagbalay gyud ay kay ang paningkamot ko tubro gyud sa kaon gyud sa para sa pamilya.
Oo, so maayo na kaayo na ang inyong kuan. Uh, nakaatop na gyud mo.
Hmm.
Oh, sige.
Salamat.
Oh, sige kuya, salamat pod.